Hi, hello, hello mga kalodi. Kamusta na ang lahat? Ayan, ako ay uh, katatapos lang naglinis dito sa tinatawag nilang Bishop. Ito kasi dito na kapag uh, taglamig, dito kami nag, ano, nagdadadang. Nag-aapoy kami dito sa parang may, may kuweba kasi dito guys. May kuweba-kuweba. May kuweba dito. Ayan o. May kuweba dito. Ayun o, kuweba. Ang lalim po yan. Kasya po yung ano dyan. Walong tao pagka ano. Yan kami nag-apoy sa ilalim. Nagdadadang kami dito kami lahat. Yan. Yan. So, ayan. Katatapos ko lang. Mga ano lang. Mga three minutes lang tinrabaho ko guys. Yung aking ano, ginagawa. Ayan. Ayan. Ito yung natawag nilang bishop. Tapos may ano. Ayan guys. Ayan. Tapos may T V kami. Pagka nag-ano kami. eight months na kasi hindi ko na nalilinis yung aking uh, kwarto nito. eight months na ngayon. Kaya ako nalinis ito kasi ang tawag to, ako ay uh, pauwi na sa Pilipinas. Pero ayaw nila palinisan guys kasi meron naman naglilinis talaga dito na Indonesia. May, may, meron talaga tagalinis dito. Kayon, siyempre wala naman akong uh, ginagawa. Kaya ako'y uh, naglilinis. Wala kasi akong ginagawa eh. Ayan. five minutes, ay three minutes lang na tinapos ko yung gawa ko. Ayan. Tapos nagpahipahinga ng konti. Ayan. Ayan. Ayan lang guys. Yan. Ayan. Iba-ibang kulay yung mga kwarto dito. Ayan. Ayan guys. Dahil wala naman, walang ginagawa, eh di, naglinis-linis lang din ako sa ano. Diba? Ayan. Ayan, tapos na yung aking ginagawa. Kaya yan guys, hanggang dito na lang tayo. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, uh, subscribe lang po and click the bell and all, all notification guys. Maraming maraming salamat sa inyo uh, panonood sa aking video. Sana nagustuhan niyo ang aking uh, share sa inyo sa tungkol dito sa naranasan ko dito sa Uy, uh, Saudi Arabia. Ayan, ito po ay uh, ito po yung kanilang uh, kwarto para sa mga taglamig. Pagka may taglamig, meron po silang uh, kwarto talagang patago. Kasi dito nag-aapoy. Yan, kukulong kami dito. Ayan. So, maraming maraming salamat, guys.